Family Pacquiao hindi napigilan ang maging emosyonal at maiyak matapos ihatid sa airport si Princess Pacquiao na unang beses na mahihiwalay sa kanila dahil kinakailangan nitong mag-aral ng college abroad. Mula sa official Facebook page ni Jinkee Pacquiao ay malungkot nitong ibinahagi sa publiko ang iilang video ng nakakaantig na tagpo ng kanilang pamilya kung saan ay inihatid nilang buong mag-anak si Princess Pacquiao sa airport. Sa video na naibahagi ay mapapanood na ang pinaka naging emosyonal at talagang naiyak sa pag-alis ni Princess Pacquiao ay si Queenie Pacquiao na siyang pinaka-close sa kanyang kapatid. Maging si Princess ay hindi din napigilan ang maiyak sa kanyang pag-alis dahil nga sobra niyang mamimiss ang kanyang buong pamilya, lalong-lalo na si Queenie na talagang malapit sa kanya. Ayon kasi sa kanilang Mommy Jinkee ay simula nga pagkabata ay ito nga ang unang beses na maghihiwalay ang dalawa, kaya ganoon na lamang mag-iyakan ang magkapatid. Magsisimula na kasi na mag-aral ng college si Princess Pacquiao sa London kaya kinakailangan na nitong umalis at doon na muna manirahan. Narito panuorin natin ang buong video.
Iyak na.
Pwede, alam ko madam, pwede pwede pa yan, pwede pa yan.
Si Pibot.
Bago siya umalis dito sa kwarto. Kasi sa ganda na ng place niya.